Security Bank.
Oo.
Okay.
Ito po yung ano ko, yung ano yun, sorry guys.
Gas.
Wala namang damage sa arm, pero dito siya malakit sa ribs.
Nahulog siya sa hagdan, anak.
Nahulog kasi ako.
Nahulog ka sa hagdan. Beginning osteoarthritis change of both shoulder joints.
Kaso ito lang po, in x-ray shoulder, magkabila.
Oh.
Eh kaso ito pala pong ribs ang
Hindi siya makagalaw.
Eh, ba't hindi ninyo napacheck up?
eh, totally hindi pa kasi nga, ano ko pa lang to. Kasi nung nalaglag,
Oh, kasi ang nakalagay rito sa impression, both shoulder,
Change order.
oo.
osteoarthritic.
Change.
Pero, yung kasi yung osteoarthritic, once na makitaan kayo ng mga spar-spar, kinukonsider na nila agad yun.
Oo, pero ano po yun eh, nag-umpisa po ito, kasi yung nahulog po ako sa hagdanan, ano yun eh, ano po, November po.
Kailan kayo nadali? November, December.
Eh, nagpa-chiro po kasi ako dito sa SM.
Etong la.
Nagpa-chiro ako two times, tapos nagpa-home service ako, tapos in-schedule, niresetahan nila ako ng PT sa Medical City. Yun nga po, schedule ko dapat kahapon. Eh, pinili ko na lang po dito.
Yung Cairo, naka 2 times na kayo sa Cairo.
Ah, hindi lang po two times yun eh. Ano po, yung chiro ko sa SM, tapos yung home service ko. Siguro mga apat po.
Iba pa yon. Apat. Ngayon, the same pa rin yung feeling. Masakit. Saan pa rin yung, saan yung pinaka-part na masakit?
Ano po eh, mas yung interval po ng pain, parang dumating na sa time na hindi na ako nakakatulog.
Mas lalong nag-aggressive.
Kasi mas nauna yung pain kaysa pagtulog ko.
Kirot na.
Parang magigising ka sa sakit. Kahit ngayon, nag-uusap tayo, masakit siya.
Nice.
Parang manhid na lang sa sakit. Yeah.
Ay, nakita ko nga sa FB, parang
Tanggal. Hihiwain ko yung sakit.
Mahina po yung tolerance ko.
binabali yung buto.
Hindi.
<laughs> Ay, ko doon tayo pupunta.
Pag
<laughs>
akala niyo binabali yung buto?
Naku, nakita.
Kung binabali yung buto, nakita niyo yung si tatay stroke, o ba't masayang lumabas?
<laughs> Yan po, hindi na ako nakapagsuklay.
Oo. Oh, kanina masakit ang ano no. Ah, frozen.
Approach
Frozen. Kaya pala.
Sabi sa'yo, frozen shoulder ka eh, di ba?
Frozen.
Eh bakit po ito masakit din?
Eh ma'am, itong teres minor connected yan.
Di ba sinasabi, frozen shoulder yan na.
Ah, hindi ko na po kasi siya maiangat.
Tignan mo kung tignan mo kung gaano.
Nadidepress na ako.
Eh, frozen nga eh.
Tignan mo kung saan connected yung, kung saan nakakapit yung ano. Tignan mo yung ano, head humerus. Tignan mo. Ito yung binabang, ito yung sa may bandang kilikili.
Opo.
Connected yan teres minor, oh. Connected yan infraspinatus, connected yan supraspinatus.
Dito, oo.
So, pag ginanyan mo yan,
Sakit.
Hindi ko na po naiangat. Nadidepress na ako.
naiinat, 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 maaaring may, tapos na, pero bunga yan ng pagkalaglag mo.
Kaya masakit.
Opo.
Diabetic po kayo, hindi?
Hindi ko po alam. Hindi naman po.
Hindi pa na-check. Hindi pa na-check. Wala pa ano.
Hindi pa.
Pero hindi naman po.
Kasi common sa ano, diabetic, 90% of diabetic person, inaabot daw.
Ganyan.
Doktor mismo nagsabi niyan.
Oh.
Sa mga diabetic person or matataas sa mga sugar-sugar, mga
Sugar.
Ano po siya, pinapahilot ko lang 'to sa pamangkin ko, eh.
minsan dumadaan talaga sa ano.
Ganyan.
Minamasa-masahe ng pamangkin, umaalwan.
Eh no, sobrang frozen oh.
Kuya, hindi ko na maiangat, nade-depress na ako.
Kaya nga oh.
Hindi po ako makapag-bra, hindi ako
Ako pag ganyan niya, sabi ko frozen
Ang tawag
makapagbihis.
yan.
dito is adhesive capsulitis.
Aray.
Ito, hindi pa natin tumangat, pero yung sakit, bang.
Tatanggal.
Ah, Diyos ko, yun man lang.
Shit. Yun man lang.
Pero kuya, maiangat ko na pa ulit 'to.
Maiangat mo yan, hindi pa ngayon. Hindi pa ngayon, kasi ano yan,
Gradual siyempre. Tsaka tumagal.
stiff na stiff yung muscle niyan. Mayroong inflammation yan sa loob, kaya hindi pa natin pwedeng puwersahin yan.
Tama.
Kasi pag puwersa mo yan, magkakaroon ng mga full thickness tear yan or partial tear. Yun ang pinaka worst case scenario.
One year out. Oh.
Pag pinilit mong iangat yan, yung hapit na hapit siya pipilitin.
Yun, nandun naman eh, sa ano mo, worse.
Ang mangyayari dyan, pag inalign ko yan, yan, kaya mo na itulog yan.
Ang request po ng ano, ng ortho, i-anesthesia. Salamat. Nade-depress na ako, kuya.
Kaya nyo na itulog yan.
Ayoko, ay hindi ako makapagsuklay, hindi ako makapag-ipit ng buhok ko.
Ang problema, ang ano nga lang dyan, medyo mga ilang linggo pa yan ang recovery niyan, yung talagang, pero makakatulog ka na yan, kaya mo, di ba hindi mo nahihiga ng patagilid yan?
Okey lang kahit hindi, hindi.
O, tignan mo mamaya, yun ang susubukan natin. Tapos mamaya, pag tinamaan to, sobrang sakit, di ba?
Mhm.
O mamaya, susuntukin ko yan.
Ah!
Oo, na hindi ka masasaktan.
<laughs>
Okay lang yan. Hindi nakikita ko siya mag-massage. Ay, kung di ko kaya yun.
Hindi
May galing pa sa abroad, yung ginaganyan.
naman masakit yan. Hindi naman masakit tong ano, relax lang.
Hindi siya makapag-bra. Sabi ko, hindi bali na yun, wala kang bra.
Okay.
<laughs> Pero yung buhok, wala din. Iba nagsusuklay.
Dapa kayo. Babalik na rin natin yung combo. May followers pala ako dyan security bank kahit di ako.
Opo, yung ano, manager po.
Shoot mo dyan. Sa ano ko eh.
Hindi, na-try ka na, ganun din.
Sa eh.
Sa Security Bank po ng Lagro.
Galing yata dito yun.
Hindi yung sa ibang bangko. Wala rin ako ng manager doon eh kasi may account ako ron eh.
Nag Tsaka hindi, iba yung bulong.
<laughs> Wala tayong bulong ah.
Hindi, iba yung bulong na, uy, ano ka doon, kasi effective, ganon.
Word of mouth.
Kaysa yung sigaw, ika nga.
Word of mouth.
Yun ang kasabihan ng matatanda.
Relax lang.
Kasi matanda na ako, 70 na. <laughs> Kaya nasasabi ko yun. Kasi pag sinabi ko, sinabi niya, ano yun, talagang effective yun.
Luwagan natin to konti ha. Sige. Alright, massage mo si ma'am. Diyan ka lang muna, ma'am. Red, may grand prize. Tihaya ka, ma'am.
Eh, sa Quezon City nga, meron ng 75, 80, 90.
95 may ma'am.
Si Nanay Montalban, wala hanggang ngayon, kahit birthday gift.
Meron na. Lapit nyo na sa City Hall.
Asan po yung balaga mo?
Pinirmahan na ng presidente yun ah.
Higa po kayo.
Kaya nga, pirmado, pero wala.
Pinirma ko na yun ah. <laughs> 95, 80, 85, 90, 95, 100.
Sige po. Okay.
Oo.
Tapos, mas malaki pa ata pag lumagpas sa 100.
Naku, ang tindi. Magagalit si NBI nito pag ganyan position nyo. <laughs>
Lagay sa dibdib yung kamay. Yan.
Oh, sige, oh.
Relax na.
Okay.
Inhale. Exhale. Iyon, thank you. Diyan ka lang muna. Hindi naman masakit yun eh.
Oo.
Ang masakit itong last.
Meron po.
Itong final, yung may baon kang 10 kilo lakas ng loob.
Hindi lang, 20 kilos.
Oh, Diyos ko.
With from Ninang. <laughs> Kaya mo yan. Pero ako pag
Oh, 6, may early ano ngayon, di ba? 57.
Oo, 6 na.
Ano?
56. Dalawang pitik lang to. Okay, kaya niyo yan. Relax lang.
Wala.
Okay, last na. Kaya niyo naman, di ba? Oo.
Oo.
Final.
Teka lang, teka lang.
Teka lang, teka lang.
Relax lang. Sige.
Aray, aray, ah.
Yun.
<laughs> Tumunog.
Aray.
Ha! Sigaw nyo lang. Sige, huwag niyong pigilin yung sakit.
Ang sakit, kuya.
Okay lang yun.
Please, wait. Ang sakit.
<laughs>
Inhale, exhale lang po.
Ha! Ganun nyo lang.
Mas masakit kaysa binibirgin.
Yan, huwag niyo pong pigilin.
<laughs>
Ah.
Aray!
Yan, sige po, aray nyo lang.
Eh, yun yung sinasabi ko, 10 kilo lakas ng loob.
<laughs> Magkakapatid ba kayo?
Eh sila.
Pinakagwapo to eh.
Eh sila magkakapatid.
Ano ka lang, pangalawa? <laughs>
Ano ako? Solong anak ako.
Pag ako may bali dito, tita, talaga sinabi mo yan, babalian kita. <laughs>
Aray ko, teka lang. Ang sakit.
Hindi kaya, oh.
Hindi, ano na yan.
Mawawala rin po yan.
30 seconds lang yan.
Given na yan, talagang gano'n. <laughs>
Sa frozen shoulder talaga, lalong adhesive capsulitis, normal lang yun. Pero mamaya, ang benefits niyan, dun lalabas pagka pwede mo na siyang higa, wala nang kirot-kirot yan.
Tatawagan kita, tapos sa announce natin sa kapilya, oy, mga balik uli si Palmeri, di ba?
Tapos, tignan mo. Tignan mo yun.
Bawasan konti.
Konti lang.
Pero sobrang sakit kanina.
Kanina yun, siyempre yung adjustment kailangan yun.
Wala.
O ngayon, kaya nyo nang ngumiti.
At least gaganyan ka na.
Okay.
Kay NBI, hindi pwede na tayo eskwela.
Hindi na, naitukod ko na, oh.
<laughs> Kasi dito hindi na nagkakaganon.
Ha?
Hindi pwede na eskwela. <laughs> Han, pwede na. Galing ako kay 3M. <laughs>
O, kaya nyo na itukod, di ba?
Ayaw nga ni NBI eh. Huwag kayo pumunta doon. Puro lalaki. Puro lalaki everyday.
Inaway ako.
Yung head ng NBI dito nakatira, oh.
Hmm?
Sa elementary.
Ay siya, NBI.
NBI din yung asawa ko, kaya lang ano, ayaw niya dito.
NBI siya.
<laughs>
Marami akong kilala dyan sa ano, NBI dito sa main.
Ayaw niya. Ah, inaaway ako
Eh,
Pamangkin ko
kako.
ganun talaga.
si Abdullah. Si ano?
Yun lang yun. Ngayon, pwede mo nang anuin yan. Pwede mo nang baldog-baldugin yan.
Ano?
Yan yung sabi ko sa'yo.
Ano daw? Pasuntok ka kay N, ano?
Pagka na-adjust yun, Yan ang benepisyo nun.
Kaso hindi NBI.
<laughs> Yun ang benepisyo nun. Tapos, ma'am, hindi pa yan gaano maaangat.
Kailangan.
Kailangan nyo ganito, ma'am. Ganito ka. Yan, sige, ganun.
Aray, aray.
Ganun, ganun.
Aray, sakit. Aray ko.
Masakit siya pag ginanon?
Oo.
I-round mo, round, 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 round. Ako, ma'am.
Ang sakit.
Ako, ako, ako.
Tumunog eh.
Dali.
Ninervyos na ako. Parang lakas ng kabog ng dibdib ko. Kasi pag nasasagi siya, sobrang sakit.
Pahingin pang ano, Roy.
Pero ano yan, ano.
Okay lang kayo?
Dito, kuya, mas maluwag dito. Hindi na ako makapag-ipit ng buhok. Hindi ko na maitaas.
Oh, hindi siya
Adhesive capsulitis itong tawag ito. Panoorin niyo yung mga adhesive capsulitis ko na tinitreatment. Normal pa to na hindi pa kaagad maangat. Tapos, mga ilan linggo, ayan, mga, ano mo na yan, unti, kasi ngayon talagang in pain to.
Nagaganon. Oo, siyempre.
Sobrang sakit talaga ng first treatment ito pag ginalaw. Pag lumagutok, yan, dire, kumbaga una masakit, 30 seconds mawawala na. Hindi siya tuloy-tuloy masakit. Tapos, susundan nyo ng stretching, dire-diretso nang mawawala yan. Marami akong hinahandle na ganito.
Kuya, sa ano, pag ganyan.
Yan.
Ang gusto ko yung inaano ugat ko. Nababa na. Sobrang sakit. Pati itong kabila, nakakaramdam na rin yung siko.
Yan.
Ang dali. To?
Araw-araw naman akong gumagawa. Araw ako nagluluto.
Ganito lang ang stretching niya. Ulitin niyo. Tingnan mo kung masakit pa. Ganun. Ganun. Yan. Yan, round. Tapos, kabila.
Pabalik.
Pakabila. Pabaliktad. Yun. Ganyan lang ano niya, exercise niya, ma'am. Kailangan kasi hindi mabibaby. Yung adhesive capsulitis na yan, yan yung pinaka-super frozen shoulder na tinatawag. Tapos, yan, pagka na-adjust na kasi yan, kaya mo nang ipitin yan. Kaya mo nang, kahit matabig ka ng konti or malakas, Hindi na yan siya
Masakit, oo. Parang ang laylay pag ano, malayo siya sa tao.
Di ba kanina hindi mo na igaganon? Pag na, oh, ngayon, oh, kaya mo na yan. Ganun talaga, ano.
Di bali tayo magpabalik-balik dito.
Pwede naman. Pwede naman, malapit lang kayo.
Oo.
Tapos, yung ganyan, oh, kailangan mo talagang tiisin yan. Yan yung pinaka-super. Yung mga stretching.
Oo.
Tinuruan din kayo niyan sa ano.
Oo, sa therapy.
Oh, 1, 2, 3. Pag may pain, balik nyo lang.
Oo.
Tapos bumili kayo ng pau. Yun ang gaganon.
Ganon. Oo.
Pag nangawit. Okay? Sige, ma'am. Thank you.
Thank you, thank you very much po.